Hi po, ito po yung paraan sa pagpunla ng sili. Ito po guys, labuyo po to ha. Tingnan nyo po, ito ng aming tree or punlaan. Tingnan nyo po ang labuyo. Magtatanim po kami ng labuyo ngayon. Ito ha. Ito, ganito. Isa-isa. Isa-isa po, ito pong paraan sa magandang pagpunla ng sili. Siling labuyo, tatanim po kami. Yan. Tingnan nyo po. Pagpunla ko ha. Yung lupa na to mga guys. Kailangan talaga magandang lupa, mga manure. Mayroon ako nilagay nito nga yung mga magandang lupa tulad sa carbonized nga labang ng palay or balat ng palay, or lagyan yung vermi para maganda yung tubo ng yung punla, yung seeds. May vermi, may labang sa humay, may iba pa mga organic lagay nito po. Ito po, tingnan nyo, ang ganda ang tubo nito. Katapos lagay, press nyo na po mga guys. Oh, tingnan nyo po ha. Hmm. Yan. Pagtapos nyo ganyan, paglagay na lahat, ito, ga, ito po, press nyo. Kailangan masikip ang lupa. Yan. Post, lagyan nyo ng press. Yan. Tingnan nyo po mga paraan sa pagpupunla. Yan. Yun. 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 Yun ang paraan sa pagpupunla. Yun. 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 Punla ng siling labuyo. Yun mga guys. Alam na niyo. Alam na ninyo. Alam nyo, lagyan ng lupa.
Yan po. Lagay ng matabang lupa. Yun. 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 Kailangan talaga puno yan. Yun. Yun. Yun nyo po. Yan nyo po. Punla ng sili. Healthy to po, mga guys. Sobrang healthy nito pagtubo. Tingnan nyo po mga next week. Tutubo ng siling labuyo kong pinupunla ngayon. Tingnan nyo po sa next week ha. Ito. Yung liso nila.